nyata pa nagimarit no marit sa dot mo oh eh, excuse me kuno ti marit sa tatamuna tamat tamay samat mm nyata lutumat bayit enak mo <Prof> nga maysa na ceda di <discussion> sasagay guys sa si ada ti prinito nga kadis adda iti dinengdeng anyapay mm. nyata lok ti dinengdeng lok dinengdeng marit sa dot Excuse me? May pagtakulang na ata, I makisalat mo. Know. Tagay nalala, sa um. Nalalain na pa, gimuri nga sika. Mas sika kumana gimuri. Dito api, nagadaw mo nga tarong dito ta. ah. Talual daw si Doon na. Talual daw? <laughs> Ay, talual daw nga si Doon na. Ata nga ako ah. Ta, api, nakadagdag sila mo lahat lahat lang lang dito Mabitak muna sa <laughs> Oh. Oo. Sabay buya ka. Mm, dapat tatay mo bubrab ta. Mm. Kasi kagaran niya bubrab. Nagibid video kanya Oo. Oh. Oo. Oh. Di TV nga nakalukat na ako nagbibuya. -buy Siyak. Um, deng deng nak Drama ajay Oo eh. Maipa oh, eh, mo amin ah. Nagado na pa yun. ona ano? nagbanban dahit yeah. ang inala. Mm -hmm. Ay sus apo. Mm, Darasub mo ita. Tama yun.